Aabangan, aasahan at aaliwin. Aabante na ang mga chika mula umaga, tanghali at gabi. Walang inaatrasan at hindi dapat isantabi. Ito ang tandem na aariba, aalok sa mundo ng showbiz. Walang lusot ang mga chika at walang magmimintis. Rey Pumaloy at Dondon Sermino sa talpakan, upakan at kantsawan ng mga chikang aaminin. Dito yan sa DWAR Abante Radyo.
Jerry Codiñera trying to disengage. Good move.
Esplana trying to look for an opening. He forces this one. Yeah! Woo! What a shot!
Sawa na ba kayo sa ingay politika?
Tumindi na rin ba ang talakan sa showbiz?
Kaya kung pagod na kayo sa kanila, dito na kayo sa ibang klaseng talakan.
Talakang hatid ay mga kwentong sports.
Sport Talakan. Jerry Codiñera po, ang inyong Defense Minister.
Mr. Cool, Jerry Esplana, ang inyong lingkod.
Abante ang best.
Balita, entertainment, sports to.
Sport Talakan, Lunes at Huwebes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon, dito sa DWAR 1494. Abante Radyo, Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Pulis, pulis, huli, pero di kulong. Narito na ang warden ng chika, Roldan Castro. Sino ang kalaboso sa top 5 showbiz updates? Anong chika ang may resibo at alin ang dapat ipablatter? Kung gusto mong magpiyansa sa mga mainit na kontrobersya, sumuko ka na at tumutok sa Showbiz Police. Showbiz Police. Dito lang sa 1494 DWAR Abante Radyo.
What?
Ang opinyon nyo? Wagi! Ang mga balita at showbiz chismax, Pet Malu! Sagot na namin ang kwento, kaya add to cart na yan. <laughs> Este, tune in na sa OOTD. OOTD. Opinion of the Day. Tuwing Sabado, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Kasama ang inyong Lodi, Alvin Barcelona. OOTD. Opinion of the Day. Dito sa bagong 1494 DWAR Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang alauna ng hapon, kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas, Martes na po ng pananghalian. Salamat Lord, pangalawang araw na kagad ang napigtas ngayong kasalukuyang linggo, mga kalusob. May you have many more days ahead na masipag pa rin, ha? Mayo 20 na po tayo, 2025. Pasok na tayo sa mga headlines sa probinsya ngayong pananghalian. Ilang pamilya na binaha sa Barangay Bunawan, Davao City. Inilikas po sa Barangay Gym.
Probinsya Headlines.
Susko Giliw, dito sa atin sa Metro Manila, sobrang init. Pero sa kanila, kawawa naman po, may baha sa Barangay Bunawan, Davao City. Buti na lang nailikas na sa Barangay Gym ang mga kababayan natin dyan.
Probinsya Headlines.
Ito, teenage pregnancy. Sa ilang distrito naman sa Davao pa rin, Sos Mariosep tumaas.
Probinsya Headlines.
Teenage pregnancy. Medyo problema rin po ito talaga. Coastal cleanup naman mga kaabante sa Lucena City. Para po sa World Oceans Day. Pangunahan ng SM City Lucena. World Oceans Day today. Proyektong patubig sa Zapatos Island, Masbate. Susolusyonan po ng DSWD Bicol.
Probinsya
Yung Sapatos Island, tandaan nyo pa na i-feature natin dito sa Lusob Probinsya, sa Pasyal. Oo, Sapatos Island. Alam nyo na kung bakit Sapatos Island yan. No?
Probinsya Headline.
Yan po ang mga headlines. Ang detalye mamaya hanggang alauna. Tutok lang po kayo at relax lang ha. Huwag masyadong mainit po ang ulo dahil mainit ang panahon. So sa mga drivers natin dyan na nakatutok po sa amin, kung sagap nyo yung signal ng Abante Radyo, salamat. 1494 po sa AM band. Pero siyempre sa SOCMED via cellphone, mas malinaw po, mas maklaro. Hanapin nyo lang po ang Abante Live or Abante Radyo Tabloidista. At siyempre sa Facebook.
Abante Radyo Live Report.
Ngayong pananghalian, katuwang muli natin ang Lusob Probinsya Provincial Team. Mga reporters po namin sa buong Pilipinas. Naka-standby na. Ilan ba ito naka-stand? 4,000. <laughs> 4,000 yung nasa listahan ko ngayon. Standby ha, mga kaabante. Kayo po nakikinig sa amin sa aming buong mundo. Thank you po sa inyo ha. Kung may gusto kayo parating sa amin sa programa o sa Abante Radyo, please do. Para may parating din po namin kung public service yan o paghingi po ng tulong. Meron tayong malupit na public service na seryoso talaga para tumulong. Yung susunod sa atin na programa maya-maya po ngayong Martes, yung Ako Bicol Party List. And congratulations din. Panalo po ulit sila ha, para mas maraming matulungan.
Abante Radyo Live Report.
Stand by, Ma'am Edith Isidro. Magtampok syudad lamang po tayo.
Tampok Syudad. Syudad.
Kahapon, nasa may Valencia yata tayo, di ba? Ngayon naman, Vigan. Sa Vigan City. Isa po sa mga kilalang syudad sa Pilipinas ang Vigan City. Ito ay nasa Ilocos Region at partikular po sa probinsya ng Ilocos Sur. 39 ang barangay po na nasasakop o pumapailalim sa Vigan City.
Excellent!
Ang mayor dyan ay si Mayor Jose Singson. At ang vice mayor po ay si Mayor or Vice Mayor Randolph Singson. Ilocano, Tagalog, ang lingwahe na pwede sa Vigan City. Ano ba yung magandang kalye dyan sa Vigan? Yan, Kalye Crisologo. Pwede tayo dyan, Mang Teban, magtampisaw ng pamamasyal. Vigan City.
Tampok
Huwag niyo rin pong kalimutan na subaybayan, mga kaabante, ang pinagkakatiwalaan pong tabloid Abante Tonight, saka po Abante mismo. Abante Tonight at Abante. Ang mga pangunahing tabloid sa Pilipinas, 10 piso lang para po sa inyo na gustong maka-experience pa rin ng old style na binabasa ang dyaryo, hindi sa cellphone, ha? Alas 12:41 kagad ang oras, hataw na tayo. Unahin natin dyan sa Davao. Ilang pamilya na binaha po dyan sa Barangay Bunawan. May baha pala dyan, Davao City. Nilikas naman po ito sa may barangay gym nila. Umabante sa balita, Abante reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Edith, mainit dito. Dyan pala may baha, no? May ulan.
Oo, magandang tanghali, Kabanting Buddy. Kagabi, mainit, maulan, ngayon mainit na.
Opo.
Oo.
Kagabi, magdamag, ganon.
Oo, malakas na malakas po. So ngayon mainit na, lumitaw na si Haring Araw.
Opo.
Oo. Ilang pamilya nito ang binaha sa Barangay Bunawan, Davao City na inilikas sa Barangay Gym ng Bunawan na nasa humigit kumulang 34 na pamilya o nasa 103 na mga individual na residente ng Barangay Bunawan ang pansamantalang inilikas sa Bunawan Gym kaninang umaga. Sa harap ito ng malakas na pag-ulan na naranasan sa lungsod. Ang Davao City Police Office o DCPO ang nagbigay ng seguridad sa mga evacuees mula sa 402-A. Samantala naman, namahagi ng pagkain ang Davao City Social Welfare and Development Office sa apektadong mga pamilya. Yan ang report mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang...
Ma'am Edith, pahabol lang, isa lang yung barangay, Bunawan.
Magkatabi lang yan, Bunawan at saka Ilang, oo.
Ah, dalawang barangay.
Yung highway, iyan ang daanan kung magpunta ka ng Davao, galing ka dun sa north, madaanan mo yan.
Opo.
So ngayon, parang heavy traffic ngayon kasi pwede na siya madaanan, kaso lang grabe ang traffic.
Mabagal lang talaga.
Bagal siya. Oo.
Okay, Ma'am Edith, salamat ha. Thank you. Si Ma'am Edith Isidro live at sa Abante Radyo Davao.
Abante Radyo Live Report.
Samantala sa Negros Oriental,
Probinsya Headlines.
Nagbabala ang Philippine Statistics Authority Negros Oriental laban po doon sa mga establishmento. Ito'y gayon din sa ahensya ng gobyerno o anumang institusyon na parurusahan daw sila kapag tatanggihan o hindi po nila tatanggapin ang digital version ng national ID.
Kayo ba natanggap niyo na yung national ID niyo? Ikaw, meron ka na, no? Ako din eh. Yung sa akin, at least kamukha ko. Yung sa iba, parang alien daw sila doon. Anyway, yung iba malupit, hindi pa rin nakatatanggap hanggang ngayon. Kaya may digital version muna. Ayon kay PSA Negros Oriental Chief Statistical Specialist at ang kanila pong Provincial Head Ariel Portuito, tatlong bersyon ng lehitimong government ID ang pwedeng gamitin sa anumang transaksyon. Kabilang dyan, number 1, yung electronic o e-Phil ID mula po sa PSA. Pinamamahagi yan bilang alternatibong ID habang hinihintay nga po yung physical card. Ang physical ID card na mula naman sa Philippine Postal Corporation at ang digital version nito na pwedeng i-download sa website ng ahensya. Ayon kay Portuito, nagpadala na sila ng mensahe sa ilang government at saka po private entities na hindi kumikilala sa digital national ID. Dagdag po niya, maglalaan ang PSA ng mga makina sa iba't ibang provincial offices para sa pagprint ng physical national ID cards. Napakahalaga talaga na may ID. Sa ngayon, inirekomenda ni Portuito na ipalaminate po ang e-Phil ID para maprotektahan din ito at hindi kaagad mapunit. Yan. Although minsan sa dami-dami rin ng ID natin, di ba? Hindi mo malaman kung pagbunot mo, anong ID ang pwedeng lumabas niya. Kay Ogie yata, discount card sa grocery.
Abante Radyo Live Report.
Proyektong patubig, mga kaabante, ho, sa may Sapatos Island, dyan sa Masbate tayo magpunta ngayon, ay susolusyonan daw ng DSWD Bicol. Alamin nga po natin kung ano itong proyektong patubig para sa ating mga kababayan dyan. Mga abante sa balita, Abante Reporter Edwin Gadja.
Lusob Report. Report.
Abanteng Edwin, go!
Yes, kabady, magandang tanghali. Kung tawagin nga po ito ay Air to Water o ATW technology ang namamayagpag na solusyon ng DSWD Bicol sa matagal ng krisis ng Sapatos Island, bayan ng Balot, Masbate, sa kawalan ng malinis na inuming tubig. Aktwal na napadako sa isla ang DSWD team sa pangunguna ni Regional Director Norman Laurio, Undersecretary for Disaster Response Management Group Diana Rose C. Cajipe, Kalahi Seeds National Program Manager Attorney Bernadette A. Mapue Joaquin na nagsagawa ng Assessment of Feasibility of Deployment ng Air to Water o ATW technology. Ang ATW ay tugon ng ahensya sa mga emergency response at disaster preparedness. Ayon o ito ay ang pagkuha ng tubig sa kahalumigmigan ng hangin na umano ay ginamit ng North Atlantic Treaty Organization o NATO sa mga rehiyon na hirap sa tubig.
Mga tumatayong opisyal at mamamayan ng Zapatos Island ang nakausap din nina Manila Water Foundation OIC Section Head for Integrated WASH John Jasper Dagigan at Innovations Program Manager Pauline Angela Reyes na naging kasama pa ng DSWD Region 5 na napadako rin sa lugar. Ang ATW ay isa sa mga menu of sub-projects ng Kalahi CIDSS ng DSWD na inaasahang solusyon sa water crisis na marami ng dekada ay dinaranas ng mga mamamayan sa maliliit na isla ng Zapatos Island sa Balud, Masbate na bumibili ng tig 30 pesos hanggang 40 pesos na container ng tubig na itinatawid ng dagat patungo sa naturang isla.
Edwin,
Ako si Edwin Gadian ng Kabady. Opo.
Segue ko lang, politically speaking, kamusta dyan sa inyo pagkatapos ng eleksyon? Kamusta yung mga nanalo? May serbisyo na ba kagad o paano ang sitwasyon ngayon dyan?
Okay lang, Kabady, na naging matahimik ang halalan dito ngayon at sa ngayon ay hinihintay nila yung mga bago, itong bagong gobernador at yung mga dati na ito, yung apat na Sa pamilya ng Ko ang nanalo dito.
Dati-datihan na. Ah, okay. Ang bago yung gobernador.
Opo po, ang bago, ang batang-batang governor ito, Kabady.
Anong pangalan?
Ricardo Ko, dating congressman ng First District Ito, Kabady.
Congress. Ko din, Ko.
Opo.
Ayun, Oo.
Ko.
Okay.
Apat sila.
Sige. So, excited na sila mag-serbisyo ulit pala, ha?
Yes, oo, at nakausap nga natin, Kabady, nung pagkatapos ng halalan at priority nila itong Masbate Electric Cooperative dahil parating brownout hanggang ngayon dito sa Masbate.
<laughs> Yan ang problema. Alam mo sa amin, halimbawa sa Occidental Mindoro, yan din naging problema dati, brownout at brownout. Ay, buti na lang at may mga nag-intervene para maayos. Oh, hopefully dyan sa inyo, yan ang atupagin pala pag sisimula nila.
Parang ipa-privatize ito, Kabady.
Oo. Update mo kami in the long run. Meantime, Edwin, maraming salamat sa update, ha. Ingat. Thank you.
Yes, Kabady, mula rito sa Masbate, ako si Edwin Gadian ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Si Yorme Isko, ang uunahin naman sa Maynila, basura. <laughs> Ay, nako. Talaga nga naman, oh. Ang dami pa rin gusto talagang maging politiko, no? Pero ang daming problema naman, di ba? Pero gusto nila, eh, ibig sabihin, kanya-kanya talaga, no? Yung iba talaga wagas ang gustong magkaroon ng magandang pagbabago sa isang lugar, di ba? Yung iba naman ay lubos ang mithiin na mabago ang sariling buhay. Kanya-kanya talaga ng misyon, ano? Natutuwa lang tayo dahil kahit paano nga sa pangkalahatan ay naging maganda naman ang tinakbo ng eleksyon at umaasa ang lahat na sa pagsisimula ng June 30 onwards, eh, ganado ang lahat sa serbisyo, hindi sa negosyo, para sa publiko, no? Ang mahal na Pangulong Bongbong Marcos, eh, nag-aalay na nga ng kapayapaan ngayon, di ba?
Ang ganda ng politika eh. At the same time ay magkasundo ang bawat isa. Iba talaga ang nagagawa ng mga bagay-bagay kung magkamisa, no? May mga realizations ang bawat isa. Sana lang yung positibo.
Abante Radyo Live Report.
Coastal cleanup sa Lucena City para sa World Oceans Day. Pangunahan po ng isang malaking mall sa Lucena. Umaabante sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Go, Kabanting Nilo.
Pangungunahan niya nitong SM City Lucena ang isang malawakang coastal cleanup drive sa Barangay Talao-Talao dito sa nasabing lungsod bilang paggunita sa nalalapit na World Oceans Day. Inaasahang dadalo ang iba't ibang mga environmentalist group, mga NGOs, mga estudyante, ahensya ng lokal na pamahalaan at mga kinatawan ng barangay upang makibahagi sa paglilinis. Layunin ng SM Water Free Future Initiative na itaguyod ang malinis na karagatan at pampang para sa mas magandang kinabukasan. Magbubukas ang online registration para sa mga volunteers simula ngayong araw, Martes. Isa lamang ito sa patuloy na programa ng SM Cares para sa kalikasan, kabilang ang paghihikayat sa recycling at paghiwa-hiwalay ng mga basura. Nitong nakaraang mga taon, nakakolekta ang SM ng mahigit na 75,000 na kilo ng mga basura mula sa 15 malls na nilahukan ng mahigit na 17,000 volunteers sa ginanap na International Coastal Cleanup Day noong nakaraang taon. Ayon kay Engineer Lisa Silirio, ang Vice President for Corporate Compliance ng SM Super Malls, at responsibilidad ng bawat isa na protektahan ang ating mga karagatan para sa susunod na henerasyon. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Salamat, Nilo. Alas 12:52. 8 minuto bago sumapit po alauna, silipin lang natin ang headlines, mga kalusob ng Abante Tonight News.
Probinsya Headlines.
Ngayon pong Mayo 20 na tayo, 2025. Madami-dami itong headlines nila sa probinsya section. Konsehal ni Ratrat Todas.
Probinsya Headlines.
Bus nilamon ng apoy sa biyahe.
Probinsya Headlines.
Kabarangay sinaksak sa dibdib ng teenager.
Probinsya Headlines.
Teacher, isa pa, dedo sa banggang trike oil tanker.
Probinsya Headlines.
At babae at lalaki tinangay ng baha, bangkay na lumutang.
Probinsya
Ilan po yan sa mga headlines na malulupit, madudugo, malulungkot din siyempre. Pero yan ang totoong balita na sa probinsya section ng Abante Tonite News ngayon.
Abante Radyo Live Report.
Standby, Ma'am Edith Isidro, babalikan ka po namin.
Probinsya Headlines.
Sa Ilocos Norte muna tayo. Update mga kalusob, pinalalawig po ni Ilocos Norte yung clustered farming program nila na tinatawag sa pakwan. Mahilig po ba kayo sa pakwan? Paborito natin yung pakwan. Ang layunin para pakinabangan ng mas marami pang magsasaka at mahikayat po mga ito na magtanim ng iba't iba pa mga high-value crops maliban sa pakwan. Ayon kay Provincial Agriculturist Engineer Teresa Bacnat, mula sa 50 hektare ng watermelon clustered farm ng Sanhera Irrigators Association Inc., sa ngayon po ay dinodoble nila ang agricultural intervention support sa mga nagtatanim ng pakwan sa 100 ektarya. Papaano nyo malalaman kung ang pakwan ay matamis? Siyempre, tikman mo. Hindi, hindi. Yung totoo. May style pala dyan eh, no? Pero bago yan, sinabi po ng opisyal, katatapos lang nila mag-ani ng watermelon farmers, ng mga watermelon farmers nitong una at hanggang ikalawang linggo ng Mayo. At nagtatanim na po muli sila sa susunod na anihan sa darating 2 buwan. Sinabi pa ni Bacnat na tumaas ang kita ng watermelon farmers kaya't pinaigting nila ang suporta sa mga ito gaya na nasabing clustered farming program na susuporta sa produksyon at marketing assistance ng mga magsasaka.
Probinsya Headlines.
Alas 12:54, last live report natin sa Davao. Yung pong kanina sa headlines natin, yung teenage pregnancy. Oh, mga kaabante, eh, tumaas pala dyan sa ilang distrito sa Davao. Ano kayong dahilan, no? Maabante sa balita niya. Nagbabalik, Ma'am Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Balik sa iyo, Ma'am Edith.
Maraming salamat ulit kay Abanting Buddy. Nakapagtala ang Buhangin, Marilog, Tugbok at Bunawan District sa Davao City ng mataas na kaso ng teenage pregnancy. Ayon naman sa datos, mayroong 350 na mga adolescent delivery ang naitala noong unang quarter ng 2025. Ayon kay Dr. Mary Lee Lim, ang ating OB-GYN Southern Mindanao, kabilang niya dito ang kaso ng isang 12 years old na kanyang nahawakan na biktima ng sexual at pag-abuso.
Wow. Kawawa naman po.
So, 16, no?
Nagbabala si Dr. Lim na panganib ng pagbubuntis ng mga minor de edad na dalawang beses na mas delikado kumpara sa mga typical na mga pagbubuntis. So binanggit din ni Dr. Lim na ang mga nagbubuntis na batang babae ay madalas na sumasailalim ng cesarean delivery na nagpapataas ng posibilidad ng pinsala sa matres. Kaugnay nito, nanawagan ang Save the Children Foundation na tugunan ang problema sa pagbubuntis ng mga kabataan sa Pilipinas na isa sa mga pinakamataas na rate sa Asia. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang
Thank you, Ma'am Edith Isidro. Buhat po dyan sa Davao. Alas 12:56. Speaking of Davao, yung Duterte Youth na party list, nasa headline din po ng Abante ngayon, mga kaabante. Ho. Dudulog sila ngayong araw sa Korte Suprema ang Duterte Youth Party List para questionin ang pagtanggi po ng COMELEC na sila ay maiproklama. Ito'y sarap ng malaking botong nakuha ng Duterte Youth. Tama naman, no? Malaking boto talaga eh. Party list na yan. Sa nakalipas pong halalan kung saan sila ay pumapangalawa sa ranking. Naniniwala ang grupo na na-commit ng COMELEC ang grave abuse of discretion nang tumanggi silang iproklama bilang party list. At ayon po kay Duterte Youth Incumbent Representative Trixie Cardema, sinagot na nila ang lahat sa COMELEC noong pang 2019 na ani ay mga mabababaw na issue na wala naman daw pong kabuluhan, katotohanan. Sa katunayan na niya, pinaupo na rin sila noong matapos manalo noong 2019 elections. Pinaupo rin sila matapos manalo sa 2022 elections. At ngayon, milyon-milyon Pilipino ang bumoto sa kanila ulit. Nakapagtataka daw anya na mismong araw ng proklamasyon ay biglang pipigilin ng COMELEC ang kanilang proklamasyon dahil sa alegasyon ng Kabataan Party List noong 2019. Pinabulaanan din ng Duterte Youth Party List ang alegasyon na sangkot sila sa vote buying at karahasan. Gayun din ang hindi raw sila rehistrado sa COMELEC.
Abante Radyo Live Report.
Alas 12:58 mga kabante. Bati muna tayo ng happy birthday today, araw ng Tuesday. Pinanganak ngayon pong May 20, 20. Depende kung ngayon.
Happy birthday!
Kung anong taon ho. Happy birthday po ngayong May 20.
Una-una na kay Bro Edgar Palsado. Bro, happy birthday, ha? Bumata ka na naman. Isang ngiti mo lang, eh, bagsak na ang masarap na pansit, ha? <laughs> Catherine Maranan, happy birthday. Hannah Hazel, happy birthday. Rebecca Abaricio, happy birthday, ma'am. Christine Nugbada, Sinya May Manliclic, si Matthew Salazar at si Charmaine Rendon. Happy birthday, ha? At sa lahat po namin ang birthday today, more blessings. Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo.
Abante Radyo Live Report.
At siyempre, ang Ako Bicol ay susunod na sa ilang saglit lamang. Ang napakahalaga pong public service program sa inyong Abante Radyo at na Ako Bicol Party List para sa mga humingi ng karapat-dapat na tulong, no? Wag naman hong basta, kumbaga, makahingi lang ho kayo ng assistance. Yung talagang mas nangangailangan. Kasama siyempre mga gwapitong si Boss Paulo at sa si Boss Alvin, ha? 1 p.m. to 2 p.m. every Tuesday. Alvin Martinez at si Paulo Espiritu susunod na. Sa ngalan po ng Lusob Probinsya Team, maraming salamat. Ako si Buddy Oberas, mabuhay Pilipinas.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV.